Plaka. Gagarahin nyo na.
Ngayon hindi, hindi, hindi po iuwi ito hanggang
Hindi, twenty-four hours lang po. Pag after twenty-four hours tapos napara ka ulit, ma-impound ang sasakyan mo.
Mula Maynila sa Baguio, plinanong gugulin ng mag-anak ni Naromi ang long weekend. Pero bago pa man tuluyang makapasok ng Baguio ang kanilang van, hinarang ng mga kawani ng L T O Cordillera sa kahabaan ng Marcos Highway. Sa kanilang pagsisiyasat, napag-alamang paso na ang rehistro ng sasakyan.
Eh ano raw eh, expire raw ang ano ang ang rehistro. Bayad ang ano, bayad ang ano ang rehistro, kaya nga lang ang inano nila ex- expire nga raw yung ano merong doon sa number.
Sa mga ganitong paglabag, kinakailangang i-impound ang sasakyan.
Yung mga mahuli ngayon, kung uh, kapag uh, wala silang may pakitang or wala silang may pakitang papel, impoundable offense yun. Pero we uh, might as well, uh, ano to, uh, ginagawa na namin isang ano, technical impounding na lang kasi due to ano rin sa kulang na rin kami ng impounding area, nag ano na lang kami ng technical impounding. Mm.
Ibig sabihin, kukunin na lamang muna ng L T O ang lisensya ng driver at ang plaka ng sasakyan. Dagdag pa rito, sa muling pagdagsa ng mga bisita at mga sasakyan sa lungsod, ito ang nakikitang tamang panahon ng L T O para rin mas paigtingin ang kanilang laban kontra sa mga kolorum. Katunayan, isa ng van ang kanilang nahuli ngayong araw.
Oo.
Pinaprocess pa lang po ba yung papel ninyo?
Ah, no comment po.
Wala pong ano, wala pong insurance yung mga pasaheros natin, which is pagka may nangyari sa daan, nagkaroon ng road crash, kawawa po yung mga passengers natin na nagbabayad naman ng maayos pero hindi naman po uh, sakop ng ano ng insurance.
Dagdag niya, hindi ito patas sa mga pampasaherong van na nagbabayad ng kanilang prangkisa. Aabot sa dalawang daang libong piso ang multa ng mga kolorum na van. Aabutin naman ang aabot sa isang milyon ang multa ng mga kolorum na bus.
Kasi yung sa driver po siya nag-drive, yung lisensya niya po yung makukuha. Pero yung may-ari po ng sasakyan, syempre, sila po yung tutubos. Eh, depende na lang po kung ipapatubos dun sa may ano yung driver. Pero parehas po, mananagot parehas po yung driver tsaka yung operator po.
Bukod sa mga nabanggit na paglabag, kanila ring tututukan ang roadworthiness ng mga sasakyan. Randy Guzman para sa Luzon Headlines.